Wala nang intro-intro, lahat ng ML player manloloko.
Savage! First blood.
Huwag kang magmamahal ng ML player. Malakas maglaro, pero di marunong manuyo.
You have slain an enemy.
Hanap ko lang hanap ng kaduo mo, and dito lang naman ako.
Emergency, paging Dr. Beat. Emergency, emergency, paging Dr. Beat. Emergency, emergency.
Huwag kayong magmahal ng ML player. Ang lakas niyo magyabang, eh binuhat lang naman.
Girls, huwag kayo ma-inlove sa ML player. Kasi ML players means maling lalaki.
Huwag kayong magmahal ng ML player. Tore lang ang kanyang pahalagahan, hindi ang relasyong pangmatagalan.
Basta ML player, sadot, uttog, ken babaero!